What's up mga kaborda? Sa mga hindi nga po pala nakakilala sa akin, ako nga po pala si Ram Burdado, ang simpleng tao ng tagapalengke ng Rosario. Samahan niyo po ako kasama ng mag-ina ko. Andito po kami ngayon sa taas, nakasakay dito sa eroplano. Sa unang pagkakataon ho, na-experience po ng anak ko na makasakay ng eroplano. Walang patid na kasiyahan at katumbas ng kagalakan po ang nararamdaman ko. Kahit sino pong magulang, yan po ang nais niya, yung makita at masaya ang kanya pong pamilya. Alam niyo po, ang ganda po ng view mula dito sa tuktok. Ang dami pong sumasagi sa isipan ko. What if kung ganito? What if kung paano? Pero alam niyo ba, kahit anong gawin ko, hindi po mawala ang kaba at kabog sa dibdib ko. Dahilan kung bakit tumatakbo ang isipan ko. At nang dahil dito sa mga sandali at puntong ito, ay biglang napagtanto ko na maiksi lang pala ang buhay. Kaya matuto tayo makontento kung anong meron at wala tayo. Ang mahalaga, maging masaya tayo kasama ng mga mahal natin sa buhay. At mas piliin po natin ang maging masaya kahit sandamakmak pa ng mga problema. Ika nga po nila, ang tao hanggat may hininga ay may pag-asa, hanggat may kinakapitan kang isang Diyos na sa paniniwala, alam po natin na may bukas pa.